So, another choice, guys. So, dito nila ira-round ang kabayo para mamili kayo kung anong number ang gusto nyo or ano yung mapusuan yung kabayo. Ayan. Ito yung number 1. And then, ito naman yung number 2. So, siyempre, sunod-sunod yung number, guys. Siyempre, ako naman kasi is para sa akin itong number 3. Kaya lang itong number 3, mabigat ang katawan. <laughs> Itong may hawak, baka matalo. Nagalit tuloy sa akin. <laughs> Nagalit yata.
Malabo ang number 3. Malabo ang number 3. Malabo. <laughs> Yung ngayon, ito,
Tinamad tong number 6 at tamad. Agoy, ikaw pa sana yung pustahan ko.
Tawag siya ng pangalan mo naman.
Ayan ang inyong pag... Ay, Jesus, umihi pa. Umihi pa siya, oh. So, maraming dumadaan kasi nandito kami nakaupo. Umihi. Ayan. Siguro ito yung lucky itong umihi. Ang hirap kasi, guys, eh.
Ay, ito number 4.
Oh. Number 4.
Ay, ito, sabi ni number 6, ay, singod.
Ini number 6, puluho ay ini bagan. Ini siguro ang manalo. 4 or 6, guys. 4 or 6. Kasi mga pasaway. Tapos,
mga anad sa gudan iban.
Tapos 8. Oh, pasaway, oh. Ito yung unang pasaway. Pangalawa, 8 na naman. Baka ito yung manalo. 4, 6, 8. 4, 6, 8. Ayan, oh. Ayan. So, ganyan po, guys, bago sila mag-start. Bago mag-start ang ano, guys, pinapapili muna. Ayan, sinushow muna ang
number 2, isa ba sa mukha? Sige ba nga?
Ito, oh.
Dahil mo mga kulong.
Alam niyo ba, guys, dito ang kabayo, napakamahal. So, Itong number 4 talaga, oh, pasaway. Ito yung nag-aano ko sa number 4 eh.
Maglilibot-libot siya pag-abot niya na.
4. Tapos kanina number 6.
Ano ito number 6?
Number 6 din oh. Ito number 6.
Tatad mulibot na siya ba?
Number 6.
Oh, mulibot to.
Yan. Number 6. Ito, ay. 7. Kasi ang 7 is lucky 7.
Yung tatay birthday.
Aywan ko kung ano bang ano.
Lucky 7 na katatay.
Hindi ko sa'yo kung ano mananalo talaga. Feeling, feel mo na lang. Choice mo na lang kasi yan. Kasi pares kasi mga magagandang kabayo.
Uno ka, ini number 3.
Oh, ito pala yung humawak guys.
Makadaot.
Hindi pala ang mag-ano yan.
Lahi, ito niya kaputi.
Mga trabahante lang pala to na ano, sila lang yung nag-ano ng kabayo. Pero iba yung sasakay. Ay yung mag-ano. Kasi ang tataba nila, hindi pwede yan kasi mabigat ang ano, katawan.
<laughs> Ito isa number 9. Yung kapod pagpulis kita doon pigi. Ya din in number 5 ya kabang.
Ano ba naman kasi itong video ko? So, ayan. Ilang beses nila yan i-round-round guys kasi para makapili talaga yung mga pumupusta sa kanila. Ano. So kami naman, for only watching lang, nanonood lang. Pero kasi hindi kasi namin alam guys paano pumusta.
Yung daw, ayun, yung dayawin kolor oh.
Saan?
Yung dayawin kolor ba
Ito no, ang ganda niya, number 9. Ito yung pasaway kanina eh. Lumayas siya nang mag-isa lang siya eh.
Lahi, mas una ito.
Ayan, ito no, number 9.
Ma, mga lahi na sab ito na kabayo. Kay kung ibalik ko nila, ang pusta na sab nila number 2 hasta number 1 o number 5. So lahi na sab doon na kabayo.
Basta ang kuang ko inin 6 kay Samuki. 6 hasta number 4. 6, 4.
6, 4, 3.
6. Ito matino to, ang bait nito oh, number 5. Ito sana yung kanina number 5 sana ang mananalo eh.
Kabangs na eh.
Yan oh, ang bait niya. Hindi siya makulit. Ang makulit yung ano ito, number 8 din. Oh, di ba? 6 and then 6 and then 8. Yung ano ko kana, 6, 8, 4.
Gauno nila itong kabayo. Ay, may lanat na ingan.
Sa kuan sa lain niya na lugar. May iba kasi doon eh.
Ah, yung 11 na umaga una.
So, yun po ang sasakay guys, yung may mga yan, yung mga, ito, may mga, ayan, yan, ang mga, yan ang sasakay sa kabayo.
Sa Mungkiya din.
So, ito sila. So, ito sila. Ayan. Yung nagpapaikot-ikot, mga ano lang yan, mga trabahador. Ayan na, sumakay na nga sila. Ayan.
Ah, gusto gid ng iba mga kaig.
Ayan. Ayan sila.
Dapat kaig ba
So, kailangan talaga pala, maliit talaga yung ano. Kasi hindi pwede Mataba, hindi pwede Matangkad.
Maliliit. Ito ko bata.
So, maliit. Ayan, tulad niyan, maliit. Ayan. Ayan. <laughs> Mga gagmayay sabihin ng mga <laughs> ayan o, mga gagmayay sabihin ng mga ano.
Na, baragya din number 9.
<laughs> Itong number 9, kanina pa to pasaway.
Basi mag-una na
Ba, sino ino mag-una? 1, 2.
Mas kuan ba ganyan din?
Ito number, ano.
Kaya din number 4 isa.
Number 3, oh. Ito number 3 kay smiling. Baka ito yung mananalo. <laughs> 3. So, hindi kasi natin alam kung ano talaga mananalo eh. Swerte-swerte lang kasi yan, mga lads.
Kaya din number 5 kay buutan. Kaya din
Ito yung nataypan ko kasi ang kulit. Number 6. Ah, diba? Number 6 kasi ang kulit.
Ito na.
So, ayan. Starting na sila. So, ayun. Starting. Ano yan? Sa taga-picture yata. Taga-habol ng ano. Camera o ewan ko. Ano yata taga-sub. Amo sa gayud yaon. Mga anad ni, sanay ito sa mga kid-kid to mga kuan. Mga ano sa ano guys, kabayo, tingnan mo, magkid-kid daw.
I think talaga 1 or
Ayan, pasaway na naman number 4. Oh. Igo po, igo 4 nampion 4. 4 nampion 4.
Magdagan.
4. Oh, 6 nun.
Tignan mo si number 6.
Ayan. So, ayan na guys. Starting na sila. So, malalaman natin ang napili natin kung mananalo. So, wait, wait po tayo. Starting na po doon guys. Ayan. Ayun, doon kasi ang starting, doon din ang finishing. So, dito tayo mag-aabang sa, kasi iikot yan sila guys, dyan iikot. So, medyo maulan. Masama po ang panahon. Ayan. Ayan.
May kuan lagi naman.
So guys, dyan po malalaman sa ano na yan. So dyan kami titingin dito, dito. So andyan na din yung mga nanalo.
Ang horse nila. So, waiting po tayo mag-start. So, ayan na guys, nag-start na, nag-ano na po, nag-ready na sila. Ayan. So, konting oras na lang para bitawan na po ang mga kabayo at malalaman kung sino ang mabilis at yun ang mananalo kung sino ang first. So, ayan, nag-start na po guys. Ayan, malalaman natin kung sino mananalo. Ayan na, ayan na, ayan na.
Gaon an number 2 na lang.
Ay, nasaan yung number ko?
Sunod an 3. Tapos, kasunod an 3 na. 2, 3.
Asan yung number 6? Jesus, huli sinumbay ni number 6.
Huli an 9. Gaon an number 2.
4, 6, 6, 6, 4, 4, 4, 4, 6. Number 6, please! Number 6, please! Number 6. Ay, number 6, number 6, number 6. Ay, number 6, number 6. <laughs> Ah, pasaway talaga. Lost kami, guys.